Mahigit dalawampung libong pulis ang ipapakalat para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Lunes. Gagamit naman ng anti-drone gun ang Quezon City Police District. Lalo't idineklarang no-fly zone ang ten kilometer radius mula Batasang Pambansa Complex. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Simula sa linggo, itataas sa full alert status ang Metro Manila. Kaugnay ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Matapos ang send-off ceremony sa Q C P D headquarters sa Camp Karingal, nagsimula na ang deployment ng mga miyembro ng security forces at force multipliers na ide-deploy sa SONA. dalawampu't tatlong libong pulis at iba pang tauhan ang nakatakdang ipakalat para sa SONA sa Lunes. Dumepensa naman ang pulisya sa mga nagsasabing overkill ang bilang.
Basta kami, we are uh, fully utilizing our resources. Ang resources natin is manpower, logistics, and even finances. Lalong-lalo na, this is a uh, major event, national event ito, no less than the president. And imagine, ilan yung uh, participants or audience and or yun na andon sa activity area.
Magpapatupad din ng tatlong araw na gun ban hanggang sa Lunes. Gagamit naman ang Quezon City Police District ng anti-drone gun. Lalo't no-fly zone ang ten kilometer radius mula Batasang Pambansa Complex kung saan gagawin ang SONA. Kayang magpalayo o magpabagsak ng anti-drone gun ng mga makikitang hindi otorisadong drone.
Lahat ng mga uh, drones na makikita within ten kilometer radius ay isushoot down natin or ating i-disabled at uh, i-confiscate natin, and uh, kung may na-violate siyang batas, then we will file necessary criminal charges. Itong ating drone gun na hawak ngayon ay napakataas ng specs nito at lahat halos ng uri ng drones ay kaya nitong uh, pabagsakin kung kinakailangan.
Samantala, naaprubahan na ang permit ng pro-government groups na magsagawa ng aktibidad malapit sa Sandiganbayan habang pinag-aaralan pa ang venue para sa mga progresibong grupo dahil umapela umano ang mga ito na magsagawa ng rally lagpas ng Tandang Sora Avenue area. Nagpaalala naman ang P N P sa parehong pro at anti-groups na huwag lalagpas sa lugar na nakasaad sa kanilang permit.
Itong uh, anti-government, yung mga progressive group, uh, ang, ang provision ng eight eight zero kasi endorse namin sa Q C P D for comment.
Yung letter sa atin, ang gusto nila ay Saint Peter. Definitely hindi ibibigay ang Saint Peter, pero pag-usapan pa namin kung saan ang pwede. Kasi nung uh, last coordinating conference namin with Q C P D, tsaka yung mga security forces na kasama rito, ang pwede lang ibigay talaga yung Tandang Sora kasi yun ang template namin for several years na. Halos apat na taon na sunod-sunod yun. Uh, pero open pa rin kami. Uh, kailangan pag-usapan eh. Mahirap yung uh, hindi magkaintindihan eh.
Of course, uh, hindi nila dapat labagin ang uh, pinag-utos or binigay ng permiso ng uh, Quezon City Local Government ni Mayor Belmonte ang permiso na yon.
So right now, sir, san, san
Ibig sabihin nun, um, uh, uh, pagka ginawa nila yon at nag-usap na sila ng L G U ng uh, Quezon City, parang binabastos nila ang uh, permit na binigay ng Quezon City.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.